Ako'y daghang lapis diri, princess, padala nako para nimo. Ako'y daghang lapis diri, princess, padala nako para nimo.
Oh, princess. Naa kay daghang lapis, princess. Aro. Pagsulat na ha, bantay lang kag di ka mosulat. O, colorful na siya, oh, color. Color na pula, na puti, na green, na orange, na itom, na brown, na blue. Sari-saring kulay, princess. Sulat na ha, sulat na. Oh, daghang kayo. Na pay monggol oh, monggol duha. Oh, na monggol dili na siya dali mabali. Oh, di ba? Kay dako naman iyang kamanghuran dire. 18 years old na. Dili na ni magamit para ra man gud ni sa elementary. Mag-drawing. Oh, di ba? Mahal ni diri oy. Murag diyes ni siya kapin. Depende sa gidag-on sa box. Ang box nga dako, na box nga gamay. O di, ang diyes dire sobra na na 100. 100 real. Ay, 100 real, 100 piso. Philippine money, diyes dire, diyes dire, 10 real dire. Sobra na na siya 100 pesos.